Maligayang pagdating sa channel ng panalangin ng may layunin. Huminga ka ng malalim. Ipikit mo sandali. Hindi ka nagkataon. Kung pakiramdam mo ay nagkakawatak-watak ang iyong pamilya, kung ang katahimikan sa loob ng iyong tahanan ay mas malakas kaysa sa pag-ibig, at kung ang bigat ng sinabi o hindi sinabi ay masakit pa rin, kung gayon ang panalanging ito ay para sa iyo. Ngayon, may gustong gawin ang Diyos sa iyong kwento. Huwag iwanan ang video na ito. Huwag makialam. Malapit nang hawakan ng langit ang iyong tahanan, ngunit kailangan mong buksan ang iyong puso at manalangin kasama ako hanggang sa wakas. Isulat sa mga komento, "Ang aking pamilya ay maibabalik."
Panginoong aking Diyos at Ama, naparito ako ngayon sa diwa ng pagkawasak, hindi lamang para sa aking sarili, kundi para sa bawat tahanan na sa sandaling ito ay sumisigaw ng tulong. Ilang pamilya na ang nasaktan sa masasakit na salita, ilang puso ang nalayo sa hindi nareresolbang mga sakit. Ngayon, Ama, isang henerasyon na sumisigaw para sa pagpapagaling ay yumuyuko sa iyo. Pumasok kasama ang iyong kapangyarihan sa mga tahanan na nasa bingit ng pagguho. Ikaw ang Diyos na nagbabago, na muling nagtatayo, na nagsisimulang muli.
Ngayon, bisitahin ang bawat silid sa bahay na ito. Saan man may mga alaala ng mga away, nawa'y magdala ang iyong espiritu ng kapayapaan. Kung saan may kakulangan ng tinapay, maghari nawa ang iyong pag-ibig. Saan man naging ugali ang katahimikan, bumalik nawa ang tunog ng pagkakasundo. Ama, isinusuko namin ang aming tahanan, ang aming mga relasyon, ang aming mga anak at magulang sa harap ng iyong altar. Ibalik mo, Panginoon. Patuyuin ang bawat nakatagong luha. Kalmahin ang bawat pagod na isip. Magdala ng lunas kung saan may sakit. Hayaang naniniwala ako sa pagpapanumbalik ng aking pamilya. Panginoon, alam mo ang bawat pusong sugatan. Alam mo ang tungkol sa mga salitang hindi nasabi, ang mga yakap na ipinagkait, ang mga kilos na nawala sa paglipas ng panahon.
Ibuhos ang iyong nakapagpapagaling na balsamo ngayon sa bawat miyembro ng pamilyang ito. Ibahin ang diwa ng pagkakabahag-bahagi sa pagkakaisa. Ibahin ang lamig sa pagkahabag. Hayaan ang lahat ng pagmamataas ay mahulog sa lupa ngayon sa pangalan ni Jesus. Isulat, Panginoon, basagin mo ang pagmamataas ng aking tahanan.
Ama, hawakan mo ang suwail na anak na iyon na lumayo. Kalmahin ang puso ng naluluha na ina na hindi na alam ang gagawin. Palakasin ang ama na nakakaramdam ng kawalan ng kakayahan, pagkabigo. Mga kawalan ng kakayahan. Ikaw ang Diyos na bumuhay sa tila patay. Ibalik ang mga pag-aasawa, nasirang ugnayan o naputol na pag-uusap. Naway ang araw na ito ay maging tanda ng isang bagong simula.
Panginoon, palayain ang iyong espiritu ng kapayapaan sa tahanan na ito. Bawat ugat ng kapaitan, inggit, paninibugho, kompetisyon, mag-alab ngayon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Bilang kapalit, itanim ang mga bunga ng espiritu, pag-ibig, kagalakan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili, katapatan. Naway ang pamilyang ito ay hindi lamang mabuhay, ngunit umunlad. Naway ang bawat araw ay maging isang buhay na patotoo ng iyong presensya. Ipahayag, kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon.
Hindi pa man makikita ng mga mata, hindi pa rin naririnig ng mga tainga. Ang pananampalataya ang katiyakan na nagsimula na ang himala. Huwag na nating subukang lutasin ang lahat gamit ang sarili nating lakas. Ngayon ay isinusuko natin ang laban sa Panginoon. Bisitahin ang mga pusong pinakanasugatan, hawakan ang hindi nakikitang mga sugat, yaong hindi pinapakita ng katawan ngunit dinadala ng kaluluwa sa loob ng maraming taon. Ama, basagin mo ngayon ang bawat namamanang sumpa na sumusubok na ulitin ang sarili nito sa bawat henerasyon. Nawa ang bawat salita ng pagkatalo, bawat emosyonal na paghuhusga, bawat pattern ng pag-abandona, galit, pagkakabahabahagi, mahulog sa lupa ngayon. Hibaran mo, Panginoon, ng isang bagong hangin sa bahay na ito. Naway magkaroon ng pagkakasundo sa pagitan ng mga magulang at mga anak, sa pagitan ng magkakapatid, sa pagitan ng mag-asawa. Nawa ang taimtim na mga luha at tunay na yakap ay magtakpan sa sandaling ito. Sumulat na.
Panginoon, palayain mo ang aking tahanan mula sa sakit. At kung ang kagalingan nito ay magsisimula sa akin, Ama, pagkatapos ay baguhin ang aking puso. Alisin mo sa akin ang pagiging makasarili, katigasan, ang takot na magmahal muli. Turuan mo akong bumuo ng mga tulay, magsalita ng matalino, magmahal ng matiyaga. Nawa'y maging daan ako ng iyong kapayapaan sa loob ng aking pamilya. Nawa'y ang aking halimbawa ay magsalita ng mas malakas kaysa sa aking mga salita. Gamitin ang aking buhay bilang sagot sa panalangin sa loob ng aking tahanan. Ipahayag, Panginoon, ang pagbabago ay nagsisimula sa loob ko.
Bago pa man makita ang himala, nagpapasalamat na ako sa iyo, Panginoon. Dahil alam ko na ang iyong espiritu ay gumagana kung saan hindi maaabot ng aking mga kamay. Nagsimula na ang kagalingan, muling nabuhay ang pag-ibig, at ang tahanan na ito ay makikilala bilang isang lugar ng kapayapaan. Ang pamilyang ito ay magiging isang patotoo ng iyong kaluwalhatian. Ang aking pamilya ay sa iyo, Panginoon. Ito ay iyong proyekto at walang makakasira sa iyong ibinabalik ngayon. Amen.
Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, isulat sa mga komento, "Ang aking pamilya ay pag-aari ng Diyos." Ibahagi ito sa isang tao sa iyong pamilya. Maaari kang maging instrumento na gustong gamitin ng Diyos upang pagalingin ang isang buong tahanan. Subscribe sa Panalangin na May Layunin Channel. Dito, ang bawat panalangin ay isang binhi ng pagbabago.